Yo, magandang umaga mga kabayan. This Super Mario Travels. Nagbabalik po tayo ngayon kabayan. So, medyo matagal-tagal po tayo hindi nakakapag-upload. May in-upload tayo ng tatlong videos. So mga kabayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Kumusta na po kayo lahat? Saan man sulok ng mundo kayo naroon. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Hindi ko na po mababanggit ang inyong pangalan. Tayo po busy. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ingat po tayo palagi. So may ginagawa po tayo mga ngayon kabayan ay Jeep Cherokee. So ang issue po nito kabayan ay check engine. Ayan. So pero naayos na po natin kabayan yan. So pag pinaandar yan kabayan, mawawala na yung check engine na yan. So nakita po natin problema. Nakita na po natin kabayan problema at ang ano po nito kabayan problema ay ay nandun sa engine room. So nag-check nag-check po tayo ng ano ng mga fuse at uh, may ano po siya kabayan, uh, tawag dito, connected po sa uh, E G R din kasi ang tawag dito, uh, nag, uh, nagkuko din yung E G R eh. So check natin yung wirings ng E G R, okay naman. So inactivate natin E G R, okay din naman kabayan through scanner. So nakakulong tayo ngayon sa sasakyan kasi uh, makikita tayo. So ngayon kabayan, paglabas natin, uh, hindi ako magsasalita kasi uh, meron tugtog, makaka-copyright tayo, i-voice over ko na lang.
So ayan kabayan, punta tayo sa engine room. O, i-demonstrate ko lang kung pa alin mga chinik ko. Yan, yung fuse box. Uh, chinik natin lahat yan. Okay naman mga kabayan yung fuse buo lahat. So at saka yung E G R. Ayan. So chinik din natin yung uh, voltahe. Uh, naka-ignition switch tayo. Okay naman mga kabayan yung ano, yung voltahe niya. So yung power and ground, okay naman. At saka inactivate natin yan, okay naman mga kabayan. So ayun, may lock yan, uh, tataas yan pagkatapos bubunutin yan. Okay? So ayan kabayan. So yung kabayan, ipapakita, ipapakita ko sa inyo problema. Pero tinik natin air, air filter, baka clog siya. Uh, ganun din kabayan, nagche-check in din yan pag clog. Pagkatapos tinik natin yung reference voltage dyan sa connector ng airflow meter, okay naman siya kabayan. Tapos ito, ito kabayan naging code. Ayan. So intake air uh, system leak yan mga kabayan. Pero may yung E G R kabayan ay uh, nagkuko din P zero four hundred. So hindi ko na nailista kasi uh, okay naman kabayan yung ano eh, yung E G R. So ito kabayan naging problema, ayan. Nakita niyo yan, papuntang uh, ano yan, uh, turbo. Ayan kabayan yung hose, uh, sira siya. So kaya nagkuko uh, din yung E G R. Hindi ko lang kabayan kung bakit yan ibunot. So mahirap bunot tinalaan ng basta-basta yan. Hindi basta-basta mabubunot kahit nagkakaroon ng vibration.
Hindi ko lang alam kabayan kasi kadalasan ay din, pagkatapos sa sasakyan, dinadala namin kabayan sa detailing. So marami ako na experience, minsan bunot ang airflow meter, minsan bunot ang pedal accelerator, sensor, bago basta maraming mga ano, baka hindi ko alam kung sinasabotahe ng mga ano eh, ng mga ano doon, mga naga detailers. So yung mga naglilis sa sasakyan, hindi ko alam kabayan kasi palagi ko kabayan na experience kapag dinala doon ay okay naman. Pero pag binalik sa amin ay minsan nagkakaroon ng problema. Ayan kabayan, hindi basta-basta mabubunot yan kung yan ay may vibration lang, nagba-vibrate. Ay hindi ko nga alam kabayan kung bakit nagaganon. So ayan kabayan, okay naman siya ngayon at uh, nakita natin, uh, ipapasok na natin yung kabayan. So ayan kabayan, yan. Ano kabayan, hindi basta-basta mabubunot yan kung uh, basta nag nagba-vibrate lang. So kabayan, hindi natin alam kung bakit nabunot talaga yung hose na yon. Kasi dati-dati kabayan, kapag dinadala namin doon sa de- de- detailing, eh okay naman yung sasakyan, kumpleto yan. So iniiska namin yan lahat. So ang mangyari kabayan, kapag nadala na doon, minsan may bumabalik. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat ang bumabalik talaga sa amin. Minsan walang acceleration sa sasakyan, minsan nang stalling siya, minsan bunot ang fuse, naga, naga-check engine siya, minsan ano siya, bunot ang accelerator pedal sensor, bunot ang airflow meter. Uh, hindi basta-basta naman mabubunot yung mga kabayan yung mga ano na yun, mga connector na yun, matigas yun, may mga lock yun. Kapag binara mo yung wire, mapuputol ang wire. So hindi natin alam kung gawa ng tao o anuman o kung sinasabotahe nila. Uh, magre-report ako ngayon. Okay mga kabayan, Super Mario Travels, Western Perth, Australia. Please subscribe and hit on that notification bell for more updates sa ating mga i-upload na videos dito sa ating munting channel.